Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Libo-libong pamilya mula sa lalawigan ng Cagayan ang pinaghandugan ng relief boxes sa isinagawang relief operations ng O V P Disaster Operations Center, katuwang ang O V P Cagayan Valley Satellite Office. Ang mga benepisyaryo ay kabilang sa mga labis na naapektuhan sa nagdaang mga bagyo. Si Brian Latasa sa report.
Kabilang ang Cagayan Province sa maraming lugar sa Pilipinas na apektuhan sa magkasunod na bagyong tumama sa bansa ngayong taon. At upang matugunan ang pangangailangan ng mga residente, nagsagawa ng malawakang relief operations ang tanggapan ng pangalawang Pangulo sa bayan ng Alcala sa lalawigan ng Cagayan. Naging magkatuwang dito ang O V P Disaster Operations Center at O V P Cagayan Valley Satellite Office. Relief boxes naman na naglalaman ng bigas at mga dilata ang pinagkaloob sa mga apektadong residente. Kabilang narito ang mga taga-barangay Afusing Bato. Isa sa mga nahandugan ng relief box ang fifty-seven years old na si Tatay Felipe Ancheta. Kuwento ng tatay na danyos ang lahat ng kanyang mga pananim na mais dahil sa bagyong Nando.
Pero ang hangin talagang malakas mm. nung bagyong Nando. Mm. Yung mga pananim namin na, na mais, puro natumba na lahat. Mm. Marami pang hindi naani noon.
Dahil sa iniwang pinsala ng bagyo, malaking hamon ngayon sa tatay at marami pa nating kababayan ang pagkukunan sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Pinagpapasalamat lang namin, sir, at na kahit malayo din sa dito sa amin, nakapunta kayo at maraming salamat din sa tulong. Apo, malaking bagay na ito, sir, na naitulong niyo sa amin. Maraming maraming salamat.
Sa kabila ng mga hamon, patuloy na lumalaban ng patas ang ating mga kababayan sa Barangay Afusing Bato para sa kani-kanilang pamilya. Mula po dito sa Alcala, Cagayan Province, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga magsasaka mula sa bayan ng Alcala, Cagayan, kabilang sa mga pinakaapektado sa pananalasa ng mga nagdaang bagyo. Ang kanilang sitwasyon, kumustahin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.